Ano-ano nga ba yung mga niche na pwede nating pagpilian? Kasi ito talaga is very, uh, ano talaga no, very hard talaga mag-decide kung ano yung niche ang gusto mong pag-focusan. Very important guys na mag-focus tayo sa isang niche. Kasi yung sustainability, uh, it's sa to sa mga reason. Uh, number one is nagiging expert tayo sa field na iyan. So alam nyo na, pag expert tayo sa isang field, mas nakikita ng ating mga audience, mas naniniwala sila sa credibility natin kasi alam nila na expert tayo at nakikita nila sa performance natin. So very important na meron tayong isang niche. So yung mga pagpilian natin na niche na pwede nyong gawin guys, unang-una at saka yung uh, very ano tala, relevant sa panahon ngayon is yung travel blog. Yes guys, number one is yung travel blog. Alam naman natin ngayon, after the pandemic, yung mga tao is na-realize na, na life is too short. So kailangan natin na live our life uh, to the fullest. So kaya yung mga tao ngayon is parang gusto nang mag-travel, gusto nang mag-enjoy every day, every minute, every second na kanilang uh, buhay. So kaya very demand yung travel blog ngayon guys kasi yung mga tao is palagi nagsisearch kung ano yung magagandang lugar, ano yung mga tips, anong pwedeng gawin. So lahat ng tao ngayon is nasa social media o di kaya nasa kanilang computer at nagsisearch lagi tungkol sa mga travel blog. So very demand guys yung travel blog. And then number two is lifestyle vlog guys. Lifestyle vlog, ito para to sa lahat. Bata, matanda, mayaman, ordinaryong tao, or kahit walang pera. Ito kasi is pwede mong ipakita yung kung ano yung daily life mo, ano yung ginagawa mo. Kung um, kahit kahit boring, kahit interesting, pwede mong ipakita guys. At least nakikita ng tao at nakukumpare ng mga tao kung ano yung mga differences ng buhay ng bawat isa depende sa status nila. Kaya ito guys, very ano to, very interesting to. Um, kahit kanino lifestyle pwede dito. So ayan guys, yan ang number two na pwede nyong uh, gawing niche, yung lifestyle vlog. And then number three guys is yung food vlog. Ito rin is very common rin to ngayon, yung food vlog. Kasi ito is everyday natin to ginagawa, kaya madali siyang gawin. Kasi everyday tayo nagluluto, especially yung mga misis. Yung mga misis na walang time lumabas. Yung mga misis na may mga anak. Yung mga misis na nasa bahay lang. So, wala sila, wala sila ibang option, di sila pwede makapag-travel. So, pwede nilang gawin is yung food vlog. Kasi ito is palagi nilang ginagawa at demand rin yung food vlog guys. Kasi alam naman natin na pangunahing pangangailangan ng tao is ang pagkain.
Kaya everyday, ang tao is naghahanap ng bagong recipe na pwede nilang lutuin. Kasi mahirap talaga mag-isip ng recipe araw-araw. Kaya yung mga tao, instead na mag-isip sila, is naghahanap na lang sila sa internet kung ano yung mga madadaling lulutuin, yung masasarap, yung bago, yung interesting. So kaya guys, okay-okay yung food vlog. Okay? So let's move on sa number four. Yung number four naman is beauty and fashion vlog. Ito bagay ito sa mga babae na mahilig sa fashion, mahilig magpaganda, at saka ano na rin to, common na rin to, yung mga ganitong bagay. Maraming marami ang mahilig sa mga ganitong bagay. Lahat mahilig sa fashion. Kahit lalaki, bata, matanda, mahilig sa fashion. So, ito talaga trending rin yung mga ganitong content, guys. Marami rin ang nanonood sa mga content na ito. So, marami nga ang gumagawa ng mga ano no, ng mga ganitong uh, for example, fashion vlog, fashion vlog yung mga sa second hand. So hindi ibig sabihin na fashion vlog is kailangan talaga is ipakita mo yung mamahalin, yung mga branded, no. Uh, ano ito, eh, kailangan mo lang talaga mag-isip ng mga idea. Pwede kang kumuha sa mga second hand at saka gumawa ka ng iyong sariling fashion. So at saka pwede mong gawing uh, content at ipakita sa iyong ano, sa iyong page o di kaya sa iyong uh, vlog. So ayan guys, so number four yan, beauty and fashion vlog. And then number five is uh, very relevant rin at saka uh, demand sa panahon ngayon is yung tech and gadget vlog. So ito yung mga technology, yung mga gadget, yung mga bago kasi maraming mga uh, interest, no? Especially yung mga new generation guys, very interested sila sa mga gadget at saka sa mga technology. At saka ito kasi guys, everyday may bago. So hindi ka talaga mauubusan ng content kung ito yung gagawin mo na niche kasi everyday talaga isa sa pinakamabilis na uh, nagbabago or may mga palaging may bago na dumarating is ito, yung tech and technology at saka mga gadget vlog. So kung interested ka sa or yung interest mo is technology and mga gadget, so bagay na bagay ito sa iyo. Tsaka ito guys kasi ano to eh, ang kagandahan nito, kunti lang ang gumagawa nito kasi kailangan talaga expert ka sa mga bagay na, bagay na to o di kaya yung interest mo talaga. Ito. So, kumbaga yung ano mo, yung kompetensya mo pag ganito yung mga uh, content mo, uh, hindi ganun kalaki. Unlike sa ibang sinabi ko nila, unlike sa travel vlog, marami ang gumagawa. Lifestyle, marami rin gumagawa. Food vlog, marami rin ang gumagawa. Kahit fashion and beauty, marami rin yung gumagawa. Pero yung tech gadget vlog, may gumagawa rin pero uh, sa Philippines hindi ganun kadami yung gumagawa nito kasi mahirap yung ganitong uh, content rin. Hindi rin siya madali. So ayan, kung yan ang hilig mo guys, go na. Uh, umpisahan mo na ngayon na, <laughs> okay? And then number six, ito rin is very rin common rin to sa mga bata ngayon, yung gaming vlog.
So maraming mga new generation, yung mga kabataan ngayon is ito yung ginagawa nila, yung streaming, yung games. Kasi ano eh, marami talaga yung mahilig ngayon sa games, especially kung magaling at saka expert ka. Ito talaga yung pinakailangan mo dito, yung personality mo is masayahin ka, marunong ka makipag-communicate sa audience mo habang naglalaro ka. At saka aside from that, kailangan magaling ka rin dito, expert ka rin sa laro. Kasi kung uh, ordinaryo ka lang na manlalaro kagaya ko, no? So hindi rin siguro nila panonoodin. So kailangan very important na isipin mo dapat ito yung interest mo at saka expert ka sa bagay na to para naman uh, iba. Kasi sobrang dami ang gumagawa ng gaming vlog guys, tandaan natin. Kaya kailangan talaga mapakita mo dito na ikaw ang isa sa number one na magaling <laughs> sa gaming. <laughs> Pero meron rin ako makikita yung mga uh, sikat na mga vlogger, na mga content creator sa games or gaming vlog na yung mga matatandang babae. So hindi rin kasi common, kaya sobrang uh, ano sila, sobr- sobrang nagtitrending sila sa ganitong uh, ano, ganitong uh, content or ganitong niche na gaming vlog. Okay, and then ang number seven guys is ang education and how to vlog. Ito yung education. Kagaya ngayon ng ginagawa ko, ito example to ng education. So kasi alam naman natin na marami ang mga tao na palaging nagsisearch at nagtatanong sa internet kung ano yung dapat gawin, anong sagot sa ganitong mga question. So marami talaga, everyday talaga lahat ng sinesearch ng tao sa internet is mga tanong at kailangan ng kasagutan, which is ito yung education. So, ayan, kung yan rin ang interest nyo kagaya ko, so pwedeng pwede nyo rin gawin yung ganito guys. Education and how to vlog. For example, ngayon, ang ginagawa ko, ano yung mga niche. So, ito yung example rin ng how to vlog. So, ayan, pwedeng gawin nyo example yung mga nagawa kong mga content dito. Kung yan rin yung interest nyo, yung interest nyo is magturo, yung interest nyo is magtulong, mag-assist. So, yan, kailangan dito ganyan yung mga interest mo. And then, the next one, guys, is uh, number eight. So, yung number eight natin is um, uh, entertainment vlog. Entertainment vlog, ito yung mga tungkol sa celebrity, tungkol sa mga sikat na tao, tungkol sa mga politician, tungkol sa mga trending. So, ayan guys, so pwedeng pwede ito yung mga entertainment vlog. So, kung ito mahilig tayo sa mga uh, chismis tungkol sa mga celebrity, sa mga sikat na tao, at ito yung interest natin. So, pwedeng pwede natin gawin to guys. At saka, ano to eh, madaling uh, demand na to. At saka may mga ano na to talaga eh, may mga, uh, kumbaga may market ka na. Kasi alam natin yung mga tao, ito talaga yung hilig nila, yung mga uh, Usapan tungkol sa mga sikat na personality. So ito is ano lang, gumawa ka na lang ng magandang klase ng content at saka uh, ready na kasi may audience na na nag-aantay sa iyo. So hindi mo na kailangan talaga gumawa, mag-umpisa ka sa scratch kasi alam mo na talaga na may manunood dito. Kailangan mo lang talaga dito is magaling ka uh, mag voice over, kailangan ka lang dito expert ka sa pag ano, paggawa uh, ng story at saka yung storytelling mo dapat is magaling rin. So ganyan guys. So ayan guys, no? So marami pang ibang mga niche ang pwede nating gawin, pero for now yan lang muna ang uh, ibibigay ko sa inyo kasi sobrang haba na rin <laughs> ng video na ito. So hindi nyo na rin to panunoodin kung sobrang haba na rin talaga. Kaya maraming maraming salamat. Sana may napili kayo na isang niche dyan na pwede nyo nang umpisahan at na-inspired ko kayo sa aking uh, video na ito. So maraming maraming salamat sa panonood at see you again sa next natin na vlog. Ingat! Bye-bye!